Good morning mga bro. Biyahe tayo mga bro. Ayan, so dito tayo sa parking. Magpa-park tayo dito ngayon mga kabro sa Trinoma, no? So, iliko na tayo rito. Saan yung exit nito, sir, mamaya?
Morning, sir. Sa per level naman, sir, may mga exit naman, sir, may rampa doon.
Ah, dyan pa rin rampa. Sige po. Thank you po.
Pag dito naman sa baba, yung sa dulo.
Oh, kasi dyan ako lalabas mamaya eh.
Ha? U-turn na lang.
Thank you po, thank you.
Dulo, sir, kaliwa.
Ang bayad dito paglabas na rin. Sige po. Tara tayo kasi para mamaya dire-diretso na, no. Diyan tayo lalabas mamaya. Dulo kaliwa sa exit na. More parking. Uy. Pinapaakyat ako. Okay. Akyat tayo rampa mga bro. Ayan oh. More parking. Alright, sige, dito tayo sa taas. Then, pagkatapos, uy. Sikan na to ah. Puno na. Ay mga bro, puno tayo dito sa sikan mga bro. Hanap tayo, paakyat na naman tayo siguro ng third floor. Wala talaga tayo nakita. Oh, punong-puno talaga. Oh. Level 2 na to eh. So, akyat tayo sa level 3. Wala na talaga. Oh. Walang bakante. So, level 4 na naman tayo. Level 3. Ayan. Hindi pa lang kasya daanan. Sikat pa tayo mga bro. Ano pa tayo? So, wala talaga. Level 3. Akyat tayo sa level 3 mga bro. Alam mo yung parking dito mga bro. Sakto-sakto lang talaga yung Ford na Everest dito mga bro. Sakto-sakto lang yung park na yung taas niya. Oh, ang dami dito. Dito sa level 3. Ayan, sa level 3 tayo. Ayan, tapos wala pa rin, oh. Level 3. Wala pa rin. Wala pa rin.
Level 3. Wala pa rin. Aray ko! <laughs> Diretso tayo mga bro. Diretso tayo level 4. Level 4. Level 4. Kasi puno talaga oh. Nakakalito pa naman yung parking dito mga bro. Kasi ano lang. <clears throat> Dag na to. Kung ano ang forma ng 1 and 2, ganun din sa 3, no? Ito talaga. Yan. Level 4 na. Tingnan natin. Ay, ito marami. Marami, yan oh. O, diba? Aso. Palayuan. So, hanap tayo dito. Hanap tayo ng parking dito. Ay. Oh, yan. Dito, dito. Ito. Dito tayo. Hanap tayo ng parking. Tapos, yun sana yung malapit sana ng ano. Malapit sana sa entrance. Wala, wala. Dito eh. <laughs> Wrong way, wrong way, wrong way. Tas tres. Araw nandito papunta rito eh. So dito tayo. Ayan. So puno. Puno dito mga kabro sa malapit na entrance. So doon talaga sa dulo talaga. Ang layo ng lalakarin. Wala, wala talaga. Ayan. PWD. May nakapark na. Sa PWD. PWD may nakapark na rin. Meron na rin. Meron na rin. Wala, no choice. Dito na talaga tayo. Sa third floor. Ano? Dito na talaga tayo. Kung aakyat tayo sa 4, mas malapit dun eh. Mas malapit kasi doon mga kabro. Para pagtawag natin mamaya sa entrance na.
Ay, naku. Level 5 na tayo, mga bro. Ang 1 and 3 puno na. Yung 4 meron naman, pero yun nga napadating na malawak <laughs> na ito dito tayo sa level 5. At least malapit na to sa ano, sa entrance, pasukan ng mall kasi nga para pagtawag mamaya, yun ang dami bakante oh. Yun. Ayun. Ayun. PWD. PWD. Uy, meron dito PWD. Ayan o. <coughs> Ano to? Ayun, lamat na. PWD. Dito, pwede tayo dito. Yan, may nakita tayong parking wheelchair, no? So, ibig sabihin PWD yan. Sana ay darating man. Alright. Straight na natin. Ganun lang magpa-atras, basic. Tut, tut, tut. Yan. Yan, stop na. Alright, lusot na. Yan mga kabro, maraming salamat. Nakarating na rin tayong safe, no? So, bye-bye.